Morning, mga kalapatids, nandito nga pala tayo ngayon sa loob ni Boss Mike. Ah. So ayun, mag-aabang nga pala tayo ng ibon niya. Dito nga pala yung dalawang ibon natin, sinama natin dito sa loob ni Boss Mike. Ayun, oh. Si Kalo tsaka si Pula. Ito. Ayun, dalawa, oh. Ayan, yung dalawa, nakasama, nakagaala yung dalawa eh. Mamaya bibitaw natin dito eh. Mag-aabang nga pala tayo ng ano, sinali sa pooling. Dito sa WPFC, sinali sa WPFC. Ayan. Tayo nga palang magkaklak ng ibon ni Boss Mike ngayon. Ayun, mga kalapatids, yung pagbibitaw nga pala ng ibon, San Leonardo. Then sa forecast naman, ang release time ng mga ibon is 6:30 ng umaga. So ayan, abangan natin. Papatuka muna tayo dito ng ibon ni Boss Mike. Ayun, maya maya, abang-abang na tayo. Wala pa namang nagdadaanan, maaga-aga pa. So andito pa rin ngayon dalawa natin, si Kalo tsaka si Pula. Ayan, maya maya, gutom-gutomin muna natin, tapos mamaya release na natin sila. Ayan sila oh. Okay lang kaya. Let's go, bibitaw na natin itong dalawa. Stress na sila. Baka may stress pa lalo eh. Bitaw na natin itong dalawa nating pangwalayo. Walayuan. Baka maalo pang may stress eh. Ang aso nakaabang oh. Lipad na. Abang yung aso. Ito na. Ayan sila. Mga ta. Hindi nakita. Ayun, <laughs> dalawa. Andun. Umikot kagad sa area ng ano nila, loob nila. Gusto kagad bumaba. Ayun oh. Ayun dalawa oh. Ayan. Yan, sarap ng lipad yan. Ngayon lang kayo ulit nakalipad ng ganyang oras. Sobrang aga. Eh, hindi na, ngayon na ulit tayo nagising ng maaga kasi nga mag-aabang nga tayo dito sa loob ni Boss Mike. Naku po, nagbabaan kaagad. Pangwalayuan talaga yung mga ibon na yun. Ito pa kainin yung ano niya, supplier niya. Sabay na natin sa ano. Sabay na natin sa pag-uwi ng ibon. Pakainin na natin to, sabay-sabay na mamaya pag ano. Naklak na natin yung ibon na to na yung ano, black checkered. Ayun oh. Nag-speed siya ng 1K. Ito yung kanyang sticker. Ayan na, naklak na pala natin yung ibon. Ayan yung sticker ng WPFC. So ayan na, nakauwi na siya at naklak na natin siya. Okay na. Speed siya ng 1K.